Hi guys! Nandyan si Papzy sa kusina. So, kusina life na naman kayo ngayon. Iba-vlog niya yung kanyang lulutuin. Anong menu mo pa?
Ah, adobong pusit sa gata, saka Bicol Express.
Ayun. Pareho yatang ginataan yung lulutuin mo ngayon.
Guys, magluto tayo ngayon ng Bicol Express. Yan yung uh, ating pork, pinakuluan na. Ito yung ating mga sangkap. Hati sila, meron pa yung kalahating uh, lulutuin ko mamaya. Is, ibang menu naman. At ito yung ating alamang. Ito yung gata na natin. Hindi na kami bumili ng fresh na gata. Saka meron siyang pineapple tidbits. Ilalagay natin para hindi nakakaumay. Ito na yung ating kawali. Mainit na yan. Na pineapple. Para lumasa na rin siya dyan. Yan po ay pampalis ng ating umay. Halo-haloin lang natin yan. Ah, Kukumama. Yan o. Pure na gata. Tandaan lang yung ating apoy para hindi masunog yung ilalim. Yan. Tapos dahan-dahan na lang to, tatakpan natin. Hayaan natin ma-absorb yung gata ng karne. Ito po guys yung ating Bicol Express. Luto na.
Manamis-namis siya kasi mayroon siyang uh, pineapple tidbits. Ito naman yung ating adobong pusit sa gata. Yan, gata ano tayo ngayon. Lahat may gata. <laughs> Saka yung ating uh, sili, yung pritong talong, saka yung ating toyo. Yung ginisa ko na guys, yung ating uh, tawag dito, yung sangkap natin. Yung ano namin, yung Bicol Express, isang luto na lang kasi para bukas hindi kami magluto, may gagawin kami bukas yung may patrabaho. Kaya mabibisi na kami bukas, kaya yung pagkain namin bukas, uh, linuto ko na ngayon. Kaya nata, nagkataon nagkasabay sila ng parehas gata. Para kasi tumagal yan eh. Ayan, nagisa na. Pwede natin ilagay yung ating pusit. Isang kilong pusit po ito. Yan, habang hinahalo nyo po yan, siya po ay magtutubig. Kahit hindi na po natin siya lagyan ng tubig ng sabaw. Habang hinahalo natin. Palakasan natin ng apoy konti. Haluin lang natin. Pwede tayo maglagay ng ating sili, yung uh, malalaking sili na yan. At saka natin siya tatakpan. Patutubigin natin. Kasi hindi na po tayo magsasabaw. Check po natin. Ayan na, nagtubig na. Haluin pa natin ng isang beses. Kaya po na tinawag na adobo sa gata dahil meron siyang toyo. Tuyo po natin yan. Tatakipan huli natin. Checkin po natin yung ating uh, pusit. Yan, pahina po natin yung apoy. Medyo tumubig siya. Palit po ng palit yan. Kaya pahina natin ang ating apoy. Ilalagay nyo ng ating uh, pritong talong sa ibabaw. Apat na talong po ito na maliliit, pero mahahaba. Ito lang po yung gata, konti-konti lang. Konti lang pala yung tinubig.
Sa kadandahan lang yung ating apoy niya. Okay, okay na po yung apoy niya. Okay na po. Ito na po yung ating uh, pusit na adobo sa gata. Habang nagluluto tayo kanina, naglaba. Ito yung sasampay ko naman ngayon. Mayroon pang isa ron. Ayan guys, no? Ano tawag doon?
Lalaking walang pahinga.
<laughs> Ayan siya. Ah, si Mama Love, lalaking walang pahinga daw. Tapos na.
Ito si Papa, kumuha ng ano, extension. Tapos sasama ako sa kanya sa bukid. Saglit lang, papahatid din ako mamaya. Ay, naka... <laughs> Papansin na yung mga bebe. Bili daw siya ng ano, bala ng grinder. Mag-ano na sila, magpuputol na sila ng bakal. Mm. Dumaan si Papa ng ano, chicken. Nagutom na rin ako eh. Meriendahin lang namin kahit tag-isa lang kami. Mm. Okay guys, nandito na ako ngayon. Ang lalim pala talaga ng ano, ng hinuhukay nila dito. Ang dami ng lupa, pwede na panambak dito ah. Siguro yung palibot nito pwede na napanambak namin dun sa dulo. Ayun, ang lalim na, hindi na makita yung tao. Imbornal kasi kailangan may allowance pa daw yan sa taas. Dun sa may flooring. Ito yung mga dineliver kanina. Ito. Two, lima. Matibay daw ito kaysa sa plywood. Tsaka maganda itong gamitin na yung sa poste. Kasi plain lang siya. Tapos ito naman yung mga semento. Naku, baka ano ito. Ulanin dito. Hal, ba't dito mo ito pinalagay?
Walang daan nila dyan, hindi makadaan.
Saan? Dapat dito malagyan ng ano.
Oo, palagyan natin.
Baka mamayang gabi.
Lagyan natin ng ano yan.
Tapos yung ilalim.
Cover. Kaya dyan ko palagay para may cover siya. Ha? Malayo.
Yung alin? Ito na rin yung wheelbarrow na ano. Nabili natin guys. Ayan, bumili ako nito para ano, mabilis lang sila na mag ano, mag hakot nitong ano, lupa. Maganda na may sariling gamit. Masusulit na yan.
Pag nagamit na dito sa ano, sa lupa na ito. Gandang-ganda talaga ako dito sa ano na ito, fish pan. <laughs> Nakakatuwa. So ito guys, uh, nag-iisip pa kami kung aasog pa kami doon. Ito na, nilagyan na nila ng ano dito. Nilagyan na nila ng tali dito. Ito yung kabuuan nito. Ah, dito pala siya. Ganon. Bumababa na rin yung tubig. Ayan, oh. Pag summer daw ito, ah, nawawalan siya ng tubig. So, kailangan palalimin para ano, para yung tubig niya. Siguro, para hindi na siya mawalan ng tubig. Ganon kaya yon. Kaya kailangan na palalimin. Hindi ko lang alam. <laughs> Hindi ako sure. So, ito naman guys, ito yung pagtatayuan ng, mayroon naman tayo tatayo dito na mali, bang house, maliit na ano, maliit na, basta lang isang kwarto, may C R, may lutuan, ganon. Dito, dito, dito itatayo. Kasi malaki ito guys. Parang ten by ten. Itong, ay, ala, five by ten. Ito, itong size na ito. Hanggang dito. Dami din pala ng lupa. Ba't ang laki ng ano? Ay, oo nga, imbornal nga pala, no? Yung ilalagay dyan. Sabi siguro ninyo, ang tagal na ano, tagal na hinuhukay, malalim naman kasi. Tapos maluwang. Mm-mm. Tapos mahaba yan. ten meters. Ayan, nalaglag yung mga tornilyo ng karumatilya. Hinahanap nila. Yung iba nahanapan, yung iba hindi. Oo. <laughs> Sana mapag-obra nila. Pero meron naman bibilihan dyan ng mga ano, ng tornilyo. Yung pinagalingan namin kanina. Pwede din sila bumili doon. <laughs> Siguro hindi nasabi kanina ng ano, nung nag-deliver na hindi na pahigpitan lahat. Dapat pala chine-check. Pag dineliver yung mga ganyan, yan, yan, kagaya niyan, yung karumatilya, dapat i-check mo muna. Papahigpitan mo lahat ng tornilyo para hindi siya malaglag na isa-isa. Ayun yung isa nilang kasama. Nagpuputol siya doon ng bakal. Doon sa kabilang side. Okay, malapit nang mag, ano, lunch break. Lakas talaga nila, oh. Buti na lang hindi dire-diretso yung init. Okay, meron naman susukatin dito si Papsi. Siyempre, sipag niyan pag nandito ako. <laughs> Alin? Ay, yung... Ay, na dumating na yung graba. Marami din palang laman yan. Oh.
Pan ano eh.
Oo. Ay. Tanggalin mo na yung ano. Sana wag umulan.
Yung balon tigarahe mo to.
Ito yung kanina din nila na-deliver ito. Yung pino at saka yung ngayon, yung ano naman, yung graba.
Ano naman?
Dinala mo din.
Tira laman, para dagang ko.
Mm, sabi na eh. Kukuha si Papa ng tubig doon sa bahay. Umuwi na rin yung mga nagtatrabaho. Balik na lang ulit kami dito mamaya. Hmm. Naantok ako. Try ko nga matulog. Kahit isang oras lang. Na-deliver na rin pala ito. Hala. Kanina lang din ito? Mm. Hindi ko na isinop ito kanina eh.
Yung kamatis,
Wala, tama ba yung ay pansit?
hindi natin nakikita kung uh, luto na yung kamatis.
Alis anak, alis! Alis!
So, madali siyang mabutas. Ayan. Yan lang ito. So, kulang sa mga natin kamatis. Lagyan natin lahat. Hugasan pa natin. Ilagay na natin yung bagoong.
Ay!
Maanghang ito, tignan mo, yung bawang. Maanghang yung bawang. Lumasa na yan doon sa sabaw. Kaya una kong pinapakuluan yung bawang guys para lumasa na siya doon sa sabaw. Para pag nilagay natin itong ano, labong at saka saluyot, may lasa na yung sabaw.
Ay, ang dami pa pala nating noodles dito pa.
Mm.
Kaya guys, lagyan na natin yung ano. O nga pala, tinimplahan ko na ito. Tamang-tama yung lasa niya, yung alat. So, ilalagay ko na itong ano, saluyot. Haluin yung saluyot. Masarap. Medyo lulutuin natin ng ano, itong saluyot natin. Tapos, huwag natin hahaluin para hindi siya madulas. Kasi dumudulas lang naman ito kapag hinahalo. Pag gusto mo ng, mad-, ng madulas na madulas yung ano, saluyot, haluin mo ng haluin. Ayan. Tapos ilagay na natin yung sili. Alam nyo ba guys, masarap ito kapag meron kang sabaw eh. Sinantolan. Ayan. Lulutuin ko lang naman ito papakuluan yung sili. Siguro mga two minutes pa yata papakuluan ko. Tapos, pwede na. Luto na yung ating labong at saka saluyot. Nag-blur ako. <laughs> I'm sorry. Bago kami ito. Ah, ito lutuin. Ano pa ito makakain? Palagay ko. Ewan ko lang ah, kung meron pang bago, kung meron pang maluto na nito. Yung aking tinapay ay malambot.
Yung isang mantika, nilagay mo na sa bote.
Oo, lagay ko na.
Okay na.
Ay, sus, ang dami kong nalaga. Oh, sinayaw pa ako. <laughs> Ayan, habang naglalaba tayo, maglilinis muna tayo dito. Wala pa naman hindi ko nalinis.
Guys, yung ulam namin, mga tira-tira, pero ang sarap pa rin. Ito oh, yung ano, yung Bicol Express, ang anghang talaga. Tapos ito maanghang din, yung papaya. Buti nilagay ni Papa sa rep. Okay, kain tayo guys. Tapos yung pusit na ginataan, di ba? Ang dami pa naming ulam. Kain po tayo. Ay pa, nalimutan ko yung chicken, nandito. Mamaya na lang, na. Tapos ito guys, oh, kainin ko mamaya. Ito guys, yung ano, oh, okra. Nabili namin ni Papa dun sa bukid. Sampung piso lang ito. Ang dami. Mm.
Kala ko wala na kaming ano, wala na kaming ulam na gulay, kaya bumili ako nito. Yung pala, meron pa kaming ano, papaya. Naubos na namin lahat yung ano, ulam namin. Mamayang hapon ano ulam natin, wala na. Magtinapay na lang tayo.
Tinapay, Bicol Express pa dyan.
Ah, meron pa. Akala ko siya na lahat yon. Ito yung pagkain ng mga ano, mga doggies. Pananghalian nila. Hi guys! <laughs> Ganito ako ng damit kasi ang init. Katatapos ko lang guys na ano na maglinis. Lahat-lahat nilinis ko na. Kasi si Papa busy siya doon sa ano sa bukid. So mag-isa lang ako dito. Tapos ayan na yung ating mga babies. Ito na si Sky. Yung dalawa, pinaliguan ko na yan. Ito hindi naligo kasi ayaw niyang ano, lumapit sa akin. Kaya hindi siya nakaligo. Ito lang tatlo ang nakaligo. Bukas ko na lang ito paliguan. Si Bella. So andito kami lahat sa ano, sa room. Para nakikita ko sila kung ano yung ginagawa nila. Ayan o, tingnan mo, ganyan kakulit yan dalawa na yan. Mamaya, papatayin ko sila ng ilaw para matulog sila. Para makatulog din ako. Hmm. See you later guys. Tulog muna kami. Guys, nakatulog ako. <laughs> Kanina pa daw ako tinatawagan. Ang sarap ng tulog namin ng mga bebe. Bangon sa si Papa. So ayun guys, papunta na kami sa bukid. Mahirap i-posisyon. Mahirap pala i-pwesto ano. Doon sa sakto na ano niya.
Hindi mo pala kami ng manhole.
Ha?
Yung manhole mo kumang ano.
Doon sa kabila bago.
Ano, nagdalos ka, mabali mo lang Tagalog ta na di, wana, kalub na.
Di Rabaw.
Hmm.
Saka sa nagilugan na na yun di.
Ah.
Saka sa nagilugan na.
Adi. Mabali lang ta, apay nga di makikita ka manhole di jay.
Mabita. Ay, kanda landok na.
Wow, kang ka.
Na, aramidan. Dikit pay.
Wala, mabitay may dikataram, Tagalog. Tagalog na eh.
Ayos kan.
Ito magyan eh, sige, sige, sinasabi ko sa'yo.
Forma.
Ito mga pamilya ko.
Da
Yun eh, ba't mo kasi yung ikon na yan? Manager na yan.
manager ta. Manager ti utang.
Ayan na, yung isa na lang ang ihuhulog nila. Mabigat. Nahihirapan silang tatlo. Bigat pala yan. Kasi purong ano eh.
Ikaw, muna, madali. Ah, mabigat yan ah, kung
Purong semento.
Muna.
dapat dito nyo.
Ah, tatlo lang.
Eh, paano makakapatok dyan eh, may mga tao.
Wow, di nalalaga ta, biglang tulda na.
Oh, dahan lang. Baka sumama kayo.
Hindi ka, Sige.
Yan, dahan.
Di bali, sa inyo, huwag nyo na patatamaan yan at
Ay.
Opo, basag.
sigurado basag yan.
Basag.
Sige, tingnan mo.
Malayo na yun ang ganyan. Ah.
Sige, kikita ko lang pa, baka sumama.
Dahan lang din.
Sige pa.
Yan.
Sige pa.
Huwag masyado dyan sa gilid. Titibag.
Mamarinag ko na yan.
Oh.
Tumakara.
Ay!
Ilalim din sa ilalim.
Sige, sige, buhatin niya.
Ayun. Sabay tulak. Hal. Mga bata. <laughs> Yeah.
Yan.
Ayun. Pasok. Bigat.
Tulid mo.
Grabe ang kapal ng ano, oh, black bag. Oh. Dito sa harapan namin. Kaya pala kahit na sa ano, sa daan. Ayan, oh. Hmm, ang baho pa naman. Uhaw ako. Yung malamig na malamig. Bebe, tama na ah. Okay na eh. Saan ba inuminan natin? Sa loob. Tama na anak, tama na. Ayaw na naman nilang tumigil. Ganyan na naman sila. Hello, baby ko na maganda. Hello sa baby ko. <laughs> Hello sa baby ko na maganda. Tush, oh, tush. <laughs> And that's it guys for today's video. Yan ang life update namin ni Papsi. Siyempre, doon kami sa bukid pumunta. Pero kanina nakatulog ako. <laughs> Binalikan na lang ako ni Papa. Hinahanap daw ako kanina ni Ate Cheng. So yun guys, maraming salamat po sa pagsama ninyo sa amin sa araw na ito. Sa uh, buhay namin ni Papa. Ayun. Thank you so much and we'll see you again tomorrow. Good night.